Maghiwa gamit ang asiradong alambre nung kanyang pandikit sa loob sa ilalim. So, importante, kalasin muna natin to and then saka natin bibirahin ng hiwa ito. Yung rubber dyan na nagpadikit. Double adhesive. Ewan ko, basta't yun na yun. Yun. Ay, gutom na itong manok ko. Kapag nakalas na natin ito, madali na nating maaatake yung kanyang pangdikit dun sa salamin. Kapag hiniwa natin ng asiradong alambre na kasama ito, napakatigas. Kalahating araw na hindi pa natin tapos yung isang yan. So maghapon, kung gagamitan natin ng tiyaga, maghapon, wala nang alisan ng frame. Pero kung gagamitan natin ng diskarte, technique, proper technique, so alisin muna natin yung frame and then saka natin birahin yung kanyang pinakang pandikit doon sa salamin. So ang tawag doon ay acrylic silicone. Automotive acrylic silicone. Urethane silicone. So papakita ko na lang sa inyo pagka meron na nun. Nakuha is clutch cable. Stranded ito. Asirado syempre. Clutch cable ito ng truck na naputol ang preno. Naputol yung clutch cable ng preno kaya pinulot natin. At siya namang ating gagamitin sa pagbaklas ng salamin back to back, harap likod. And then before tayo maglata, kaya dapat kalasin yan para hindi masira. Para ma-maintain naman ito, halimbawa, gusto lang natin itago. So ilagay lang natin sa langis, ibabad lang natin siya sa langis. Sa mga pinagpalitan natin ng langis galing sa ating makina. So pwede yun. Para ma-maintain lang, hindi siya kainin ng kalawang o pahinain ng kalawang. Paggagamit natin. Yung asiradong alambre galing sa clutch cable ng truck. Kaya yun ang ginamit ko, clutch cable ng truck. Eh, available resources yun. Pinulot ko lang, hindi ko na binili. Pwede rin clutch cable ng motor, mas maliit, mas matibay, mas matalas. So ganun din naman ito, clutch cable ito galing sa truck. So mas matibay, medyo malaki. Layo, idol, hindi kita. Pag pinakita ko na, wala na sikreto. Kaya kailangan nakatago. Sarado. Sumang-ayon ka man sa akin, hindi. Saan? Ang pag-ibig mo. Ayan, dali naman. Yan, ang dali naman. Para lang nagdadahilan ko. Ah! Para lang nakikiraan. Yan, ang sinasabi.
Kaya pala ako nagkamali doon sa una natin ginawa. Hindi natin inalis yung frame. Dapat ito, ilipat natin.
Ay, yung ating
Natin. Bina.
Oh, saan natin ito lalapag?
Baba, doon sa walang bakal.
Ay, yung gaan lang pala.
Kaya lang maliit lang ito eh.
Mas mabigat yung nasa unahan. Malutong naman yan, huwag kang gala.
Estado, so nakalas na natin yung back windshield, then front windshield. So saka tayo bibira ng welding dun sa bubong. So kailangan natin gawin yon bago tayo mag-welding, makalas ang salamin dahil napakasensitibo niyan sa init ng bakal. Kapag mainit yung ating bakal, may tendency na magkaroon ng basag yan. Kaya mas maganda, so kalasin na natin yan back to back, front and back. So dito tayo magwi-welding. Alisin na natin yung rivet na yan kasi napakinabangan naman yung within 4 years to 5 years. Ngayon, lalatahin na natin. So ito, meron dito talagang latay. Kalimitan nito bracket. So check natin yung bracket kung pwede pa, kung hindi na, so makakapagpalit tayo ng bracket. Ang importante ngayon, kalas na natin ang salamin yan. Harap likod. Salamin, bago tayo magsunog kesame. Para safe yung ating trabaho. Ayan na yung kanyang mga accessories. Ating ginawa.